Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. Quick update lang tayo sa ating binili ngayong hapon. Kararating lang namin galing sa grocery dyan lang sa kabilang barangay. May aming pinupuntahan dyan na grocery na malapit lang. Mga siguro mga 10 minutes lang yan sa motor kung pupunta ka doon. So dyan lang kami namili kasi kaunti lang naman ang aming binili pangdagdag sa aking paninda. At ito guys ay ipapakita ko sa inyo. Ito na guys ang ating pamili. Bali, may dalawang plastic lang tayo na binili doon. Ayan. At mayroon tayong 1.5 na apat na bote lang ang aking binili. Kasi hindi naman yung nabili dito. Ang nabili dito sa akin ay litro. Kaya lang, minsan mayroong naghahanap din ng 1.5 na soft drinks. So, ito yung ating nabili. Meron ako dito yung chichirya, yung tig-4-5. Tig-4-5. Ito ay apat na pack. Tig ano yan siya guys? 12 ang isang pack. Kaya binibenta ko siya ng 4-5. At ito yung corn bits. Corn bits. 5 piraso lang, iba-ibang flavor. Corn. 12 pala ang isa nito guys, 12. So, benta ko dito ay 15 pesos. Tapos, mayroon tayong Nova. Nova. Apat lang ang ating binili. Apat na piraso lang ang ating Nova kasi meron pa akong natira. At yan ay may dumadaan dito niyan. Kaya lang may natira ako dalawa. Hindi ko sure kung kailan yun dadaan kasi hindi naman yan updated ang pagdaan. Kaya bumili na lang ako pangdagdag ko sa aking paninda para hindi tayo nauubusan. Yan ay 16.25 ang isang Nova. Ang benta ko dyan guys ay 20 pesos. 20 pesos. At mayroon tayong Frosty Ice Pop. Ang laman nito. Iba ito sa binibili ko eh. May binibili ako nito pero ibang klase. 8 pieces. 8 pieces ang laman. At 25 pesos. Pero ang bentahan ko dito ay 5 pesos. Ito, Magic Sarap. Alam niyo na kung magkano na yan. Wala, hindi naman daw tumaas yung Magic Sarap. 65 pa rin. Itong ating Ajinomoto, 45 pa rin. Ito yung bago. Ngayon ako nakabili nito. 45 din ang isang Ginisa Mix. Ginisa Mix. At Tang Orange.
Anim lang. Baka mahal naman ang orange na yan kasi. Tang orange ay 19.55. So, ang bentahan dyan ay 23. 23 pesos. Mayroon tayong Snowbear. Ito ay 3.5. So, kung isa lang ang bibilin ay 2 pesos. Kasi magkano na ba yung Snowbear? 54 na ang 50 pieces. Mayroon tayo ditong Ariel. Ariel na green. May order ako nito, pero sa Martes pa daw darating. So, bumili na lang ako ng anim. May order ako nito sa Ayos Lang ng grocery store. Kasi election sa Monday. Monday yan sila nagde-deliver. So, sa Martes pa. 88.50, 14.75. So, ang bentahan dyan ay 16 pesos. So, dapat yan 17 eh. Kasi mahal na talaga ang ano ng Ariel. At ang ating Silka Papaya ay 14.25 kasi ito ay 45 grams lang. Dito tayo sa isang plastic. Sa isang plastic tayo. Plastic lang ang kanilang nilagyan. Dito, mayroon tayong Dewberry na biscuit, 75. So, ang bentahan dito ay ano na, 9 pesos. Meron tayong Star Margarine. Ayan, Star Margarine. 35 pesos. Ang benta ko dito is 39. Tatlong piraso ang ating binili. Ayan, tatlong piraso. Tapos meron tayo ditong wash na sugar. Ito ay 3 kilo ang aking binili. 3 kilo lang, guys. Kasi pwede naman tayo bumili doon. Sandali lang naman pumunta doon. So, hindi na kailangan na bumili tayo ng maramihan kasi para hindi ma-stop yung ating pera. Pwede pa natin mapaikot sa ibang bilihin pag may dumaan dito. Ang sugar ay 18 ang isang 1/4. So, binibenta ko yan ng 24. Pero parang pwede tayo magbaba ngayon. Pwede natin ibenta yan ng 22. Pwede natin mababa kasi medyo nagmura na siya. At ito guys, promo. Promo pack ng Silver Swan, Asenso pack. May dagdag na isa. So, ito yung ating kinuha. Iyon ay 60 pesos ang isang pack na ilan laman ito. 11 pieces ang laman. So, ang binayaran lang natin dito ay 10 kasi free nga ang isa. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ay, hindi. Free ang isa. So, bale, 11 pieces ang laman plus isa. So, 12 pieces ang isang pack. Ang presyo niyan ay 60 pesos. So, meron din tayong Datu Puti na ganyan din. Datu Puti is 55 pesos. 55 o 65? 55.
Hindi na klaro yung kanyang resibo. At itong Silver Swan, sukang puti, 60 pesos din. Ganyan din, oh. Yan. Ganda kasi pag mga ganyan, guys, kasi meron pang dagdag na isa. So, di ba? Extra income din yun. Choco Mucho. Choco Mucho is 74 pesos. Ang benta dito ay 10 pesos. Ah, hindi, 9 pesos. So, 9 pesos, mahigit 10 tayo. Oreo. Oreo ay 80 pesos. So, ang benta dito is pwedeng 9 pesos. May 10 piso, ay may 10 piso ka na sa isang balot. At yun lang guys, ang laman ng isa pang plastic. At meron tayo nitong apat lang ang aking binili. Dalawang Coke. Dalawang Coke. Isang Royal. Ito ay para lang sa mga dayo lang naman ang bumibili dito ng mga ganyan. Isang Sprite. At ito ay 65 pesos ang bigay nila sa akin. So, ang aking pagbenta nito ay 80 pesos. Gagaya na lang ako dito sa mga kapitbahay ko na tindahan. 80 pesos ang kanilang tindahan. At yun lang guys ang aking update sa inyo sa aking nabili ngayong hapon. At kumusta ang inyong mga tindahan ngayon? Ngayon ay araw ng linggo. At ito lang ang ating nabili kasi may mga deliveries naman tayo pag weekday. So ang ating binili lang ngayon ay pangdagdag sa ating mga paninda na hindi lang tayo mauubusan ng paninda guys. So hanggang dito na lang ang aking video. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sana mag-subscribe po kayo at mag-like din, mag-comment at mag-share ng aking mga videos. Tindahan ni Ening. At hanggang dito na lang. God bless sa ating lahat. Sana marami tayong benta ngayong mga susunod na araw. Bye-bye guys!